Magandang araw po sa inyo po mga kaibigan. Andito po ako ngayon sa bayan. Bibili po tayo ng bagong wheelchair po ni Opoy. Kasi po may nagbigay po sa amin ng pambili, four thousand five hundred. Marami pong salamat kay Sir Ryan. At ngayon po ay bibili po tayo ng wheelchair sa loob. At samahan niyo po ako mga kaibigan. Kasi ito po ay isa sa mga kahilingan ni Opoy na magkaroon po siya ng bagong wheelchair. Hindi niya po ito alam, iso-surprise po natin siya. Pero ngayong araw po, bibili po muna tayo ng bagong wheelchair. Samahan niyo po ako mga kaibigan. Ito po yung bagong wheelchair na amin pong bibili. Bibili na po namin, ma'am. Opo, four five. Tama nga po. Gugulatin po natin si Opoy. Hindi niya po ito alam, so surprise po natin. four thousand five hundred. Salamat po, Kuya Ryan. Mas magaan po ito kumpara po dun sa ginagamit po ngayon ni Opoy. four thousand five hundred po. Sa wakas po mga kaibigan, nabili na po natin yung bagong wheelchair. Kaya po abangan nyo po yung susunod po na video kung paano po natin pasayahin at makita yung ngiti po ni Opoy. Pagpalain po tayo ng Panginoon, lalo na po dun sa nag-sponsor po ng wheelchair kay Kuya Ryan. God bless po sa lahat. Ngayong araw po mga kaibigan, aayos po namin yung bagong wheelchair ni Opoy kasi nandun siya sa baba at nagagala siya. Mamaya pag akyat, uh, so surprise po natin siya. Kaya ngayon isi-set up po natin, no? Para mamaya tatakluban natin ito ng kahon. Tapos pag nandyan na siya, paparating na, ay magugulat siya kung ano yung nasa likod po ng kahon. Kaya hihilahin niya na lamang po. Bagong-bago po ito mga kaibigan, no? Tutok mo dyan. Bagong-bago po ito.
Lapit ka kaya?
Ah, lapit dito. Bagong wheelchair po niya ito. Ayan. Yan, nakaharang yan.
Yan, nakaharang ng ganito. Tapos mamaya pagpaakyat siya, gagaling siya sa dun sa baba, nagagala siya, hindi niya to alam. Papahila natin ito sa kanya kung anong laman nito, no? Kung ano yung nasa kanto nito, nasa likod. Kaya, <clears throat> let's go, samahan niyo po ako at hintayin na po natin yung pag-akyat niya. Go! Ngayong oras pong ito mga kaibigan ay sasalubungin natin si Opoy at aabangan natin kung siya'y paakyat na ba para iso-surprise po natin siya sa bagong wheelchair na hindi niya po ito alam. Pupuntahan natin siya sa baba kung siya'y paakyat na o pauwi na kasi naggagala siya. Naggagala siya. Ayun. Naayun siya. Paakyat na siya po mga kaibigan. Yan. Pauwi na siya. Yan. May cover yung kanyang paa. Oh. Yan. Yan. Hihintayin po natin siya umakyat papunta dito para ma-surprise po natin siya. Ayun. Yan. Sige po mga kaibigan. Hintayin po natin yung kanyang pagdating. Akyat muna ako sa taas. Ayan. Sigurado po mga kaibigan matutuwa siya sa ating pong ireregalo dahil ang kanyang wheelchair ay sira na. So masaya siya na magkaroon ng bagong wheelchair. Yan. Oh. Ayun na si Opoy, papunta na dito. Ayan. Papunta na siya dito. Yan. Sigurado to pagod na ito. Kasi kanina pa ito naglalakad.
Saan ka galing, Poy? Pagod ka na? Pagod na pagod ka na? Lahat ng pagod mo, Opoy, susuklian niya ng Panginoon. Ngayong umaga, Opoy, may regalo sa iyo ang Panginoon. Gusto mo malaman? Bante ka pa. Nakikita mo yung tali dyan. Tandaan mo, Opoy, ang buhay sa mundo ay punong-puno ng hirap. Pero lahat ng hirap na yan, tandaan mo, papalitan niya ng Panginoon kapag ang puso mo ay nakita na nagtatapat sa Kanya. Ready ka na bang makita kung anong regalo sa iyo ng Panginoon?
Araw-araw maghihirap, araw-araw magsisikap, magtatrabaho ng makaya, di naman sasaya.
Ano po, ready ka na malaman kung ano ang regalo sa iyo ng Panginoon? O sige, game na.
Sa mundong ito, ating tinatapakan, may halong lungkot.
Ano, masaya ka? Oo, bago yan para yan sa'yo.
Kahit bundok man ang unang pagsubok, hinarap, inakyat, nagwagi. At pagsapit mo sa patag, nakita ang anino halos di mo magapi. Sa sarili, ang akala mo ay kaya. Taglay mo't ang gabay ay salita. Subalit sa pasanin, kay bigat susuko na. Sinaulo mong talata na sana. Kung ang sagot ay di sapat, nariyan si Jesus.
Sagot niya sa dalangin mo'y higit pa. Sa kanya puso'y ligtas at papayapa. Kung ang sagot di sapat,
Ano, maganda? Gusto mo?
Ah, bakit nga ba landas ng ating Diyos ay alamin? Papanatag ang damdamin, tanaw mo kanyang layunin. May luha man, tagumpay ay kakamtin. Kung ang sagot ay di sapat, nariyan si Jesus. Sagot niya sa dalangin mo'y higit pa. Sa kanya puso'y